Buti pa siya.
Pero are they ano rin, into acting, into music? May ganun ba silang
Si Pele, nung bata siya, nung 2 years old siya, parang madali mo siyang mapagawa ng commercial.
Ah, gawin?
Ngayon, siya na nagsushoot dun sa kapatid niya ng mga short film.
Oh, wow.
Ah, talaga ba? Ilang
Alam mo, ang weird.
Ilang taon na si
taon na ba yan?
10.
Pele?
<laughs>
10.
Isa, alam mo na ang galing niya mag-edit.
Nagsu-shoot na sa Mm.
Nakakatawa pero totoo. Na nagugulat ako, nakaidlip lang ako ah.
Mm.
Nakaidlip. Mamaya meron na silang nagawa na aktingan. Tapos sa kanya ko pa nakita na ako hindi ko kayang i-edit. Kausap ni Vika, yung anak kong babae, yung sarili niya.
Mm.
May storya siya. Siguro dalawa na yung short film na ginawa.
Ah.
Short film tawag ko kasi may storya talaga.
Talbog, oo.
Mana sa'yo.
Tapos siya nag-edit.
Alam mo, ganyan ka, diba?
Eh, hindi yung sa akin nga, puro mga gagawa ako ng mga kikay-kikay. Siya, gumagawa ng script, ng storya.
Eh, mga ano.
Mm. So, nag-iiba-iba siyang character? Nagagawa niya na yun? Hindi pa naman?
Hindi siya. Siya yung nagsushoot.
Akala ko dalawa na yung character niya, sinu-shoot niya yung iba-iba.
Ine-edit.
Si Vika, pinapaganon niya.
<laughs>
So, director siya.
Ah, talaga?
Oo, director siya.
Ang
Talbog.
Alam mo, sa sobra siya nakakatuwa.
galing.
Tsaka nakita ko yung gawa niya. Uy, pa-audition naman dyan sa movie mo, Pele. Gumaganon ako sa kanya.
<laughs>
Gawan mo naman si mama ng ganyan. Pero totoo, magpapagawa ako sa kanya. Kasi lahat nga na kinukwentuhan ko nito, hanggat ipakita ko yung video niya, hindi naniniwala. Makaakala na lang, nag-edit siya.
Bata kasi, diba?
Kaya hindi ko sa kanya rin maalis yung phone, hindi dahil, o sige, parang may kabisihan ka.
Oo.
Hindi, nakikita ko na meron siyang nagagawa.
Mm, mm.
Pero, syempre, tinitignan-tignan natin kung ano.
So, binigyan,
Oo, may mga restrictions pa rin siyempre hindi
Oo, of
oo, kasi sa
pwede.
course.
phone, oo.
Kaya nga namin sila hindi pina-online eh, para hindi nakababad sa ano eh. Pero,
Nagigame siya. Game.
minsan lang. Alam niyo, si Pele, more, parang ako siya. Crafts. Nagko-crochet siya.
Oh
Ano siya, manonood lang siya sandali, tapos sarili niya na.
Alam niya na, marami siyang
Mahilig siya sa mga crystals. Anong energy meron to? Para kaming merong museum sa bahay.
Ah?
May isa kaming corner doon.
my God.
Talbog.
At,
Mana sa'yo, no?
Buti nasasakyan mo naman yung 'pag may tinatanong siya about crystals, about
eto na, masakit yung ulo ko minsan para masakyan ko. Ano? Tapos, hinihilot niya ng bato niya. <laughs>
Te.
Promise!
Talaga?
Oo, sabi niya, Mama, we will manifest that this stone is ganyan.
Bongga siya.
Okay, we will manifest. Ganun kami. May nakita ko yung kapatid niya, pinahiga niya ganyan.
Ba?
Pinalibutan ng mga bato-bato dito. Sabi ko, ano ba? Huwag na kayo magganyan. Pero nakakatuwa sila kasi tinatry nilang laruin, pero yung mga ginagawa niya, ay, yun din yung topic ng matatanda. Tapos ang mga kausap niya, siguro dahil kasama siya lagi ng papa niya,
Mm.
Mm.
mga matatanda.
Mm.
Pero pagka may mga bata, hindi naman sila yung parang, ayo, mama, ayoko sa... Hindi.
Okay din sila.
Jumojoin, oo, jumojoin din sa kanila.
Jolens, back
Ayan.
Eh, anyway, yung sa
to Lavender.
Ah, sa
Lavender
Yes.
Lavender naman
Fields.
Oo.
tayo.
Na-enjoy mo ba si Lily dun sa naging journey mo?
Na-enjoy ko si Lily kasi ngayon lang ako gumawa ng gray.
Oo.
Yung
Oo.
Character.
gray, oo. Tapos, ngayon ko lang, Kasi dati parang madaling makagawa ng trabaho kapag medyo nandun ka sa groove mo eh. Yung, ang tagal kong hindi nagsusoap eh.
Correct. Kumbaga kung sunod-sunod carry mo eh.
Oo, di ba? Okay, banlaw ka lang, mag-vacation ka, tapos isa ulit na project, aral ka ulit ng isang role mo.
Last 2 minutes. Last 2 minutes, mga kapamilya.
Ito, nangapa talaga ako. Tapos, ang dami ng bago.
Hmm.
Bago ha, meaning yung mga paperless na. Nandun pa ako sa papel eh.
So yung script mo nasa iPad.
Gusto ko pa yung sinusulatan.
Oo, iPad na.
Ngayon, basta na, kailangan ko i-zoom.
So, iba na. <laughs>
Pero hindi ko na, kailangan ko na
Kalang challenge.
Chale.
magsalita. Ay, magsalamin ng reading.
<laughs> Salamin.
Patay!
Oh my God.
Ayan.
So, yung mga ganun, tapos syempre yung mga iba mong mga kasama like yung AP, di ba, yung mga staff, bata pa, yung gano'n, yung
Maybe 1 minute na may tatanong pa.
Oo.
wow, sige, go, go, go pa sa madaling araw, woo, yung gano'n.
At least naka-adjust ka na rin kahit papaano.
Oo. Kasi dahil nga din kay Echo, kay Jodi, kay Janine na wala kang
Eh, Janine.
So nag-workshop ka?
ere. Ito yun.
Hindi.
Hindi.
Usually, kailan ang playdate ng movie niyo?
Feb 20 plus.
So, hindi niyo makakasabay ang ano, ang KimPau.
Hindi.
Post bar.
Feb 20 plus. Talagang ang tinatarget namin ni Marvin, February.
Tapos na yung movie na yun.
Walang option.
Ayun pa, at least medyo.
February lang. <laughs>
February lang. Dahil ito ay tungkol sa pagmamahal.
Masaya ka ba?
Oo. Kasi dahil, ngayon ko lang naramdaman yung ganitong level din ng connection sa isang tao na bukod sa family, kapamilya mo siya, bukod sa katrabaho mo siya nung bata kayo, bukod sa kaibigan mo siya, parang beyond soulmate pa eh. Iba pag nagkukwentuhan kami.
Ah, soulmate ng level.
Iba. Tapos parang minsan, tingnan mo nga naman tayo dati, no?
Beyond soulmate.
Parang ganun. Napapaganon kami. Tapos pero ngayon, dati ang petty lang pala. Yung parang mapapaganon ka, pero dati parang, problema na. Mahirap kausapin ni Marvin. Yung mga ganon, di ba?
Ah, talaga.
Pero ngayon, wala.
Ngayon, nag-mature na rin siyempre kayo.
Ngayon, anong effect?
Nag-mature at saka, dito sa movie na to, ang gusto namin kasing iparamdam sa mga tao, yung nostalgia.
Pero anong bago?
So makikita mo to, si Bujoy tsaka si Ned,
Hmm.
Oo.
pero mature na sila. Paano? May mga puro parang comedy namin ginawa, pero I'm sure maluluha ka dun sa eksena na yon, parang ganun.
Time's up, mga kapamilya.
And I think, dito ko rin napatunayan na pag sinabi mong mature ang isang storya, hindi kailangan nagkandalupasay ka na sa
Change court na po tayo. Maraming salamat po.
Oo.
o kaya ano,
Kissing scene, bed scene.
Kailan magpa-sexy ka, wala ganon.
Walang ganon?
ay tignan nyo dito.
So meron na din.
Hindi.
Wait lang. Charot! Ay,
Finally ba? <laughs>
Di ba nainggit sa'yo si Marvin na may mga anak ka na?
may anak na siya eh.
Meron na rin naman siya.
Ay, pero yung happy family.
Hindi naman. Alam mo, supportive nga siya. Sabi niya, oh, minsan punta naman kayo dito. Akong magsaserve sa inyo doon sa kotse niya. Tapos pag may mga bago rin siya, natutuwa ako para sa kanya.
Hmm.
Tapos pag may request akong ganito, bibigay naman niya. Uy, pa-order na ganito. I-gift ko niya sa'yo. Wow, sweet! Sabi ko, dati-dati, ah. Pero, <laughs>
So kissing scene nga lang, walang bed scene naman siguro.
manpanoorin mo yan.
Ah, talaga?
<laughs>
Panalo.
<laughs>
Okey.